Hi guys! Welcome back to my channel. So story time tayo ngayon ay may ganap sina Dustin at si Bianca. Walang shooting, parang day off ata nila ngayon at ito nagulat ang lahat sa X kung saan pumunta ang dalawa. Ito pala, may ganap pala ang kanilang DustBia O F C at sumama ang dalawa. Marami ang na-touch kasi pinuntahan nila ang mga pasyente ng National Center for Mental Health. Ayan, pinost yan ng Sparkle na management ni Dustin, yung G M A. Yung, yung mga photos niyan ay galing sa official DustBia O F C nila. At nakakatuwa nga, sabi ng ibang DustBia fans, naiiyak sila kasi nagulat sila na magkakasama pala, na sumama pala itong si Dustin at si Bianca sa kanilang fundraising na ganap sa loob ng National Center for Mental Health. So marami ang na-touch talaga sa ginawa ng mga fans ni Dustin at ni Bianca. Ang saya daw at maraming naiyak sa loob ng center. Ang mga kaganapan, di natin nakita yung video, photos pa lang ang shinare, baka bawal yung videos sa loob ng center. So yung photos talaga, yung Sparkle na management ni Dustin ang nag-post. So day off ng dalawa at yan nga, gumawa sila ng kawang gawa. At yun ang kinasaya ng mga tao ngayon, kahit yung casual viewers ay masaya sa ginawa ng DustBia O F C. Dahil nga yun nga ay alam naman natin yung mental health, kaya uh, respetuhin natin yung mga uh, problema ng isa't isa. So sa ngayon ay abangan na lang natin mamaya guys, pasensya na kayo. Abangan na lang natin mamaya kung ano pang ganap or video na ipopost ng DustBia O F C sa kaganapan ng pagpunta ni Dustin at ni Bianca sa National Center for Mental Health. So marami ding DustBia ang sumama, di ba? So grabe talaga pa ang DustBia pag nagpaganap, as in kabog na kabog lahat, di ba guys? So abangan lang natin or ibigay na lang natin kay Dustin at Bianca ang kanilang day off ngayon. Baka magdi-date na yan ang dalawa. <laughs> So yan lang muna guys sa ating update. Sa ngayon, abangan lang natin malapit nang matapos ang shooting ng Love You So Bad na kinabibilangan ni Dustin at ni Bianca at ni Will Ashley. So support-support tayo, no bashing na lang sa tatlo kasi ginagawa lang nila ang kanilang trabaho. So lang po guys, please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! No bashing! Chill-chill lang tayo guys ha!